Estrada, isa ng proud lola sa unang apo. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Isa ng granny si Karla Estrada. Ito ang proud na proud na ibinalandra ng aktres sa kanyang Instagram stories. Si Karla ay opisyal na naging lola matapos manganak ang kanyang manugang na si Natalia Valdivia, misis ng kanyang panganay na anak na si JC Padilla. Sa kanyang Instagram stories, ipinost ni Karla ang picture niya karga ang isang baby na si Claudio kung saan nilagyan niya ito ng caption na "Greatest Birthday Gift Ever." Sa isa pang post nito, ipinakita naman ni Karla ang ilang happy moments ng kanyang birthday celebration kasama ang kanyang buong pamilya. Si Natalia ay nanganak noong November 12 kung saan ibinandera pa ni JC ang panganak ng kanyang misis. Kinumpirma ito ni JC sa pamamagitan ng isang post na black and white picture ng kanyang mag-ina na nagpapadede. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.